Pamilyar ka ba sa hilaan ng lubid? Kung oo, maaari mo ba itong ihambing sa iyong mga nasisilayan sa paligid, partikular na sa larangan ng politika? Hmm, marahil hindi na bago sa ating mga pandinig ang ganitong uri ng sistema sa bansa. Kapag nanalo ang lider na nasa unahan, hihirangin din bilang wagi ang buong kasama na nasa kanyang likuran. Kumbaga, parang tug of war. Binabatak nila ang kani-kanilang mga kamay sa paghatak upang sabay-sabay na mahirang ang mga ngalan. Ang politikal na dinastiya ay karaniwang inilalarawan sa mga pamilyang sabay-sabay o sumusunod sa yapak ng kadugo sa isang gobyerno. Ito ay kadalasang nangyayari kapag ginamit ng isang mataas at makapangyarihang pinuno ang kanyang dominasyon sa kapangyarihan sa pamahalaan, gaya na lamang ng Administrasyong Aquino, Duterte at Marcos. Hindi naman nga maipagkakaila na kahit papaano'y may naiiwan itong magandang epekto, gaya na lamang ng pagkupkop sa kaalaman ng kapamilyang nasa gobyerno. Maaari nitong ipagpatuloy ang nasimulan ng kadugong natapos na ang termino upang mapaganda pa ang mga proyektong nais ihain sa mga tao. Subalit, matutunan sana nating pagkalooban ng mga pagkakataon ang mga kayumangging hindi man matunog ang ngalan sa kasalukuyan. Ang hangarin naman sa pinamumugarang bansa ay mapaunlad at mapaganda gaya ng ating matagal nang pinapangarap. Iyong hindi magnanakaw at tanging kabutihan lamang sa kapalaran ng mga Pilipino ang ninanais na makamtan. Papalapit na ulit ang halalan, lumang henerasyon na naman ang makikipag-unahan sa pwesto upang manilbihan. Ngunit, papahatak ka ba sa dinastiyang matagal nang may kinalaman sa korupsyon ng bayan? Sana maging matalino sa pagboto dahil dito lamang natin mapasakamay ang hinahangad na pagbabago. Tara, tug of war tayo. Hilain lamang ang may dalisay na puso para sa sambayanang Pilipino.